Nararamdaman mo ba ito? Bigla-bigla, humihinto ang katawan. Humihirap ang paghinga. May kung anong bigat sa dibdib na parang may taong iniisip ka ng masidhi. At meron nga. Ang taong iyon. Nariyan pa siya. Kahit malayo. Kahit tahimik. Patuloy ka niyang nararamdaman. At nararamdaman mo rin siya. Ngunit walang nagsasalita. Parehong nagkukunwari na tapos na yon. Ngunit hindi pa. Napapansin mo, kapag may nasisira sa loob mo, nawawala ang taong iyon. O biglang lumilitaw. Bigla na lamang. Parang konektado siya sa'yo, ngunit hindi niya alam kung bakit. Dahil konektado nga siya. Sinusubukang mag-abalahan ng taong iyon. Ngunit hindi niya kaya. Sinusubukan mong hindi maalala. Ngunit naaalala mo pa rin. Dahil may bagay pa ring umaalimbukad. At hindi sa isip. Sa katawan. Iniisip mo ang taong iyon kahit ano paman ang ginagawa mo. Sa ingay ng kalsada. Sa isang random na panaginip. Sa kalagitnaan ng pangungusap na wala naman talagang koneksyon. At sa kabilang dako nararamdaman ng taong iyon. Kahit hindi nakikita. Kahit hindi niya alam. Kapag nawalan ka ng pag-asa, nananahimik ang taong iyon. Kapag huminga ka ng malalim, humihirap ang paghinga ng taong iyon. Kapag sumuko ka, bumabagsak ang taong iyon. At walang sinuman ang nagsasalita. Sinusubukan mong magpatuloy. Ngunit may mga pangalan pa ring sumasakit. May mga alaala pang tumitibok. May katahimikang sumisigaw. Nararamdaman ng taong iyon. Ngunit hindi nagsasabi. Basta nawawala. O lilitaw sa tamang oras. Nauunawaan ng katawan ang itinatanggi ng isipan. At ang puso ang puso ay hindi kailanman nakalimutan tumibok sa iyong ritmo. Nararamdaman mo ba ito? Minsan sa kalagitnaan ng araw. Minsan sa wala. O sa gitna ng lahat. Bigla na lang sumisikip ang puso. Isang kakaibang lamig ang dumadaloy sa gulugod. Isang pangungulilang walang pangalan ang gumigising sa iyo sa kalagitnaan ng gabi. Sinusubukan mong maging makatuwiran. Ngunit nang malaman na ng katawan ang pilit itinatanggi ng isipan, may kung ano sa iyo na patuloy na tumitibok kasabay ng tibok ng taong iyon. Kahit nagbago na ang lahat. Kahit lumipas na ang panahon. Kahit ang katahimikan na lamang ang tanging usapan. May koneksyon pa rin. Nararamdaman mo ito sa mga mumunting pagkakamali ng araw-araw. Sa sandaling iyon na tila maayos ang lahat pero may isang bagay na nakabitin.
Parang may kulang na isang bahagi ng iyong kaganapan sa loob. At sa kabila may isang taong nararamdaman din ang parehong kawalan. Hindi alam kung saan nanggagaling. Ngunit alam kung kanino iyon. Sinubukan mong magpatuloy. Sinubukan mong muling buuin. Sinubukan mo ring kumbinsihin ang sarili mo na tapos na. Pero may isang bagay sa iyo na nag-aantay pa rin. Hindi para sa muling pagkikita. Ngunit para sa isang sagot. Marahil isang paliwanag. Isang paglaya. O isang presensya na magsasabi sa iyo nang walang salita, ramdam ko rin. Dahil hindi lang ito pangungulila. Ito'y tunog. At ang ganitong tunog hindi nawawala. Hindi nasisira. Nagtatago lang sa likod ng mga takot ng taong hindi na alam kung paano bumalik. Tinatanong mo sa iyong sarili kung lahat ng ito ay nasa isip mo lang. Kung sobra ka lang nag-iisip. Kung ikaw lang ang nakararamdam. Pero hindi ganun. Ang patunay nito ay sa mga kakaibang nagkakataon. Sa mga mensaheng biglang dumarating. O sa kawalan na mabigat sa tuwing kailangan mo ng presensya. Nararamdaman ng taong iyon kapag nagdurusa ka. Ramdam niya kapag ikaw ay tahimik. Ramdam niya kapag bumagsak ka sa loob at walang nakakita. At hindi ito telepatya. Ito'y katawan. Ito'y kaluluwa. Ito'y alaala na nagvibra sa totoong panahon. Kapag nakakaramdam ka ng lamig na bigla, siya yon. Kapag hindi ka makatulog at hindi mo alam kung bakit, siya yon. Kapag may isang bagay sa iyo na nanginginig kapag naririnig mo ang isang kanta na hindi naman gaanong kahulugan. Dahil iniisip ka pa rin niya habang ang kantang iyon ay tumutugtog sa ibang lugar. Hindi ito ilusyon. Ito'y malalim na pakiramdam. Parang kayo'y dalawang salamin na magkalayo. Ngunit pareho pa ring sumasalamin sa parehong kawalan. Parehong kagustuhan na magkalapit. Parehong hirap na magsabi ng nararamdaman. Sinubukan ka niyang kalimutan. Ikaw rin. Ngunit ang kalimutan ay hindi ang burahin. Ito'y kanyang itinatago lamang sa isang sulok. At minsan, nang hindi sinasadya, ang sulok na iyon ay nagiging sentro. At kapag naging ganun, sumasakop ang alaala. Sumisigaw ang kawalan. Bumabalik ang kagustuhan. Alam mo kung ano ang tinutukoy ko. Iyong pangalan na patuloy na humahapdi kapag nababanggit ng iba. Iyong mukha na dumarating kahit hindi mo tinatawag. Iyong boses na umaalingawngaw kahit taon na ang nakalipas ng katahimikan. Ang katawan ay nararamdaman ang itinatanggi ng isip. At ang puso. Ang puso ay tumitibok pa rin para sa dalawa. Nagising ka at mayroong kakaiba. Parang mas mabigat ang araw kahit walang dahilan. At sa hapon dumarating ang notifikasyon. O ang panaginip. O ang alaala. O yung pakiramdam na nakita ka ng tao sa loob-looban mo kahit hindi siya malapit. Naranasan mo na ba ang ganito?
Ikwento mo sa mga komento. Hindi ito tungkol sa pagiging magkasama. Ito'y tungkol sa hindi makakakonekta. Iba't ibang mga sandali ang iyong binubuhay. Nakikilala ang iba pang tao. Ngumiti sa iba pang mga kwento. Ngunit may bahagi sa iyo na bumabaling pa rin sa koneksyon na ito. Hindi ito pagiging dependent. Ito'y anino. Isang anino na patuloy na tumutugon. Kahit na nangakong hindi ka na tumatawag. Ang totoo ay hindi kayang paghiwalayin ng oras ang hindi natapos na nararamdaman. Maari itong matulog. Ngunit sapat na ang isang siwang, isang halimuyak, isang alaala na sumasaklaw at bumabalik ang lahat. Hindi tulad ng dati. Ngunit may lakas ng hindi kailanman umalis. May nararamdaman ang taong ito ngayon. Alam mo, dahil biglang nag-iba ang paghinga mo. Nagbago ang iyong mood ng walang babala. At ang iyong katawan tumugon na parang nakatanggap ng abiso na hindi sinabi ng malakas. Ito ang hindi nakikitang pag-vibrate ng taong emosyonal na nakakulong, ayaw ng lumaban, ngunit hindi rin makakawala. Sinusubukan mong intindihin. Ngunit marahil ang kailangan mo ngayon ay hindi intindihin. Ito'y mapansin. Mapansin na may mga koneksyon na hindi kayang dalhin ng oras. At hindi lahat ng pagkawala ay paglayo. Minsan ito'y paraan lang na natagpuan ng uniberso para protektahan ang isang bagay na hindi pa handang bumalik. Iniisip ka pa rin ng taong ito bago matulog. Maaring sa isang segundo. Maaring sa ilang oras. Ngunit iniisip ka niya. At kapag napanaginipan mo siya, hindi lang ito sa iyong walang malay. Ito rin ay kanya na nagbibigay daan. Dahil ang mga pangarap ay hindi basta refleksyon. Minsan, ito'y mga pagtitipon. Napansin mo na ba kung paano masakit ang ilang pagkakatulad? Ang parehong musika na tumutugtog sa iba't ibang lugar. Ang parehong pangungusap na binibigkas ng iba't ibang bibig. Ang parehong bilang ng oras na iniisip ang parehong tao kahit matagal nang hindi nag-uusap. Wala sa mga ito ang aksidente. Ito'y sinkronisidad. Ito'y kaluluwa na sumisigaw sa katahimikan. At kahit gaano man kasakit, ang katotohanan ay nananatili pa rin sa iyo ang taong ito sa isang lugar kung saan wala pang ibang nakapasok. Dahil doon nagsimula ang lahat. At doon pa rin ito umuugong. Maaari mong itanggi. Maaari kang magpanggap. Maaari ka pang magpakalibang. Ngunit sa isang punto babalik ang pangalan na yon. Babalik ang titig na yon. Babalik ang pakiramdam na hindi ko alam kung ano yon pero totoo yon. Babalik dahil hindi ito nawala. Ang tao ring ito'y nararamdaman pa. Ngunit itinatago. Umiwas dahil hindi marunong humarap. Umiwas dahil takot na muling buksan ang sugat na hindi alam gamutin.
Umiwas dahil natutunan na nararamdaman pa rin ng sobra. Sinusubukan mong maging malakas. Ngunit ang tunay na lakas ay ang magkalakas loob na muling harapin ito. At siguro hindi mo kailangan muling makita ang taong ito. Kundi ang bahagi ng iyong sarili na tumitibok pa rin para sa kanya. Ang bahagi na hindi kailanman nawala. Ang bahagi na umaasa pa rin. Kahit ayaw nang umasa. Baliw ba ito? O pag-ibig lang na hindi alam kung saan pupunta? Maaaring maraming taon mong subukang kalimutan. Maaaring buuin mo ang bagong buhay. Maaaring sumpaan mo pa na nalampasan mo na. Ngunit sapat na ang isang tumagos na titig at babalik lahat. Manginig ang katawan. Makikilala ng kaluluwa. Magkakaroon ng boses ang katahimikan. Napansin mo bang buhay pa ang koneksyon na yon sa loob mo? Hindi ito pagkapit. Ito ay enerhiyang nakabinbin. Ito ay kwentong hindi tapos. Ito ay pag-ibig na hindi namatay, kundi natulog lang. Ang taong ito nararamdaman pa rin ang pangalan mo sa kanyang katawan. Kahit sa ibang lungsod. Kahit sa bagong buhay. Kahit sa bagong rutina. Tumitibok pa rin ang kanyang puso sa parehong ritmo ng sayo. Gusto mong malaman kung iniisip ka rin niya. Iniisip ka rin. Ngunit iniisip ng tahimik. Iniisip ng may sakit. Iniisip ng may takot na aminin na nararamdaman pa rin ang lahat. At nararamdaman. Dahil kung hindi hindi siya lilitaw sa iyong isip eksakto sa mga sandaling ikay gumuho. Hindi siya lalabas sa mga kapirasong mensahe, sa mga random na sabay-sabay na pangyayari. Hindi siya mapapanaginipan na may mga detalyeng walang ibang makakapaglarawan. Isa pa rin siyang humihinga sa iyo. Kahit walang lakas na sabihin ito. Kahit umaandar ang buhay. Kahit iba ang pinapakita sa social media. Sa kaloob-looban, naghahanap pa rin siya ng mga palatandaan. Nais pa rin niyang maramdaman mo. Patuloy ka pa ring umaasang, sa isang paraan, ang kapalaran ay hindi pa natatapos sa inyo. At nararamdaman mo rin ito. Kahit na magpanggap ka. Kahit na itanggi mo. Dahil ang koneksyong ito ay hindi pa tapos. Nagkubli lamang ito sa tanging lugar kung saan maaari pa itong mabuhay sa hindi nakikita. Sa pagitan ng pag-isip at intuisyon. Sa pagitan ng nararamdaman at sinasabi. Sa oras sa pagitan ng kung ano ang nangyari at kung ano pa sana ang pwedeng mangyari. Nakikinig pa rin siya sa'yo. Kahit kapag iniisip mo lang. At marahil baka marahil lamang. Binabasa rin niya ito ngayon. Dahil minsan hindi tungkol sa paglimot. Ito ay tungkol sa pagtanggap na may naiwan. At ang naiwan na yon ay may buhay pa rin. Maaaring itanggi mo sa lahat.
Ngunit ang katawan ay hindi nagsisinungaling. Ang kaluluwa ay hindi nagsisinungaling. Ang panginginig ay hindi nagsisinungaling. At may mga oras na ang iyong enerhiya ay dumadaloy pa rin sa isipan ng taong iyon. Kahit na siya'y abala. Kahit na may kasama siya. Kahit na nasa ibang yugto ng buhay siya. Ngunit tinatawid mo pa rin ang kanyang larangan. Na para bang sinasabi ng uniberso, mayroong pang narito. Ramdam ito. Lalo na kapag nagigising ka na may bigat sa dibdib. O kapag nakakaramdam ka ng emosyonal na pagkahilo na hindi mo alam kung saan nagmumula. O kapag tila maayos ang lahat ngunit may aninong bumabalot sa araw. Ang aninong ito ay may pangalan. May mukha. May kasaysayan kasama mo. Hindi lahat ay nararamdaman mo ng ganito. Hindi lahat ng tao ay dumadaan sa iyo ng ganito. Hindi lahat ng enerhiya ay bumubuo ng ganitong di nakikitang tulay sa pagitan ng dalawang puso na pumipintig pa rin ng sabay kahit hindi nagkikita. Minsan iniisip mo na ito'y kabaliwan. Ngunit ano nga ba ang mas baliw, ang maramdaman ng sobra o ang mabuhay sa pagkakaila sa nararamdaman? Napansin mo ba na tuwing ikaw ay malapit ng bumitaw ay nagkakaroon ka ng paggunita sa taong iyon? Hindi palaging tuwiran. Minsan sa isang post, sa isang alaala. Sa isang numerong lumilitaw. Sa isang usapan ng iba. Hindi binabanggit ang pangalan niya. Ngunit nararamdaman mo ang kanyang presensya. Na para bang ang mismong buhay ay nagsasabi, hintay lang. May natitira pa rito. Naranasan mo na bang maramdaman na pinapanood ka kahit mag-isa ka? Naranasan mo na bang magkaroon ng pakiramdam na may iniisip sa'yo sa eksaktong oras na iniisip mo siya? Naramdaman mo na bang bumilis ang tibok ng iyong puso kahit walang tunay na dahilan? Ito ang mga alingawngaw. Ang mga emosyonal na alon na nananatiling bukas. Ang mga pintuan na hindi ninyo sapat na isinara. Hindi ito dahil sa kakulangan ng pagmamahal. Ito ay dahil sa labis na takot. Takot na hindi magtagumpay. Takot na masaktan. Takot na sumisid ng masyadong malalim at hindi na makabalik. Ngunit ngayon napapansin mo na ikaw ay nasa ilalim na. Pero mag-isa ka. Ang taong ito ay nakakakonekta pa rin sa'yo kapag siya ay tahimik. Siya ay nakakaramdam ng pangungulila ngunit hindi niya sinasabi. Siya ay nag-imagine ngunit hindi kumikilos. Siya ay nagdadasal para sa'yo ngunit mula sa malayo. At ikaw sa eksaktong sandaling ito ay sinusubukang walang maramdaman. Ngunit ang puso ay hindi natutong magpanggap. Sinusubukan mo. Ngunit naapektuhan ka pa rin. Nagsasarado ka pa rin kapag naririnig ang tungkol sa kanya. Nagbabago pa rin ang iyong mood kapag naaalala siya. Nakakaramdam ka pa rin ng kakulangan na wala kahit sino ang kayang punan. At alam mo kung bakit.
Dahil ang taong ito ay ang eksaktong punto kung saan natutunan ng iyong kaluluwa na mag-expand. Naging ibang tao ka pagkatapos niya. Nakita mo ang mga bahagi mo na hindi pa lumitaw noon. Napansin mo ang mga lakas at sakit na hindi mo pa napupuntahan. At kapag ang isang bagay ay napaka-intense na ganito, hindi mo basta-basta mapapanggap na hindi ito nangyari. Hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas. Hindi mahalaga kung gaano karaming kwento ang dumating pagkatapos. Ang koneksyon na ito ay nananatili pa rin. Sa mga puwang sa pagitan ng mga salita. Sa mga katahimikan sa mahahabang gabi. Sa mga maliliit na detalye na walang napapansin pero ikaw. Kaya't kahit na walang kontak, ang taong ito ay nakakaapekto pa rin sa iyong mood. At minsan, naapektuhan mo rin ang kanya. Bumabangon ka at may kumakalma sa kanya. Umiiyak ka at may nagsasara sa kanya. Iniisip mo at nakikilala niya. Marahil, hindi ito sasabihin ng taong ito sa iyo. Marahil, hindi niya ito aminin. Marahil, hinding-hindi siya babalik. Ngunit ang kanyang kaluluwa ay gumagalaw pa rin kapag nagbabago ka. Vibrating pa rin kapag tahimik ka. Nanginginig pa rin kapag lumalapit ka. Kahit sa katahimikan. Kahit sa distansya. Kahit sa pagwawalang bahala. Ang kaluluwa ay nakakakilala sa kung ano ang sinusubukang kalimutan ng isipan. Napapansin mo yon kapag nasa gitna ka ng karamihan at pakiramdam mo'y mag-isa ka. Dahil alam mong may isang tao na dapat nandoon ngunit wala. At gayunpaman nararamdaman mo pa rin. Parang nasa tabi mo siya. Parang naglalakad siya kasama mo sa loob mo. Parang isa siyang patuloy na ihip ng isang bagay na minsan ay naging tahanan. At hanggang ngayon, ganun pa rin. Kahit na nagbago na ang anyo. Hindi ka baliw. Hindi ka nag-ilusyon. Hindi ka nagpapanggap. Napapansin mo lang. Napapansin mo na ang pakiramdam ay isang bagay na lampas sa lohika. Lampas sa pisikal na presensya. Lampas sa anumang ipinapakita ng mga social media. Dahil ang kaluluwa ay hindi nangangailangan ng wifi. Hindi kailangan ng signal. Hindi kailangan ng mga salita. Kailangan lang nito ng katahimikan at katotohanan. At dito nagkikita pa rin kayo. Kahit na hindi alam ng mundo. Kahit na walang nakakaintindi. Nararamdaman ng taong iyon. At ikaw din. At sa kaibuturan alam ninyo. At kung may pagdududa pa. Kung may natitirang puwang sa pagitan ng mga nasabi at mga naramdaman. Gawing malinaw ang huling isang bagay, hindi ka nag-iisa. Ang pakiramdam na yon na tila bumabalik-balik. Ang katahimikan na puno ng alaala. Ang bigat sa dibdib na biglang lumilitaw.
Hindi iyon basta-basta. Totoo iyon. Pangkalahatan iyon. Mapapansin iyon. Kahit pa sabihin ng mundo na nakalipas na. Kahit pa pilitin mo ang sarili mong nalampasan mo na. Kahit pa itulak ka ng lahat sa paligid mo pasulong. May isang bagay sa iyo na patuloy na lumilingon paatras. At nakikita mo siya doon. Isang tao na patuloy pa rin ang nararamdaman. Kahit hindi sabihin. Kahit hindi lumitaw. Itinatago mo yon. Ngunit ang puso mo ang nagsasalita para sa'yo. Kapag may mabuting nangyari, naiisip mo siya. Kapag may masamang nangyari, naiisip mo rin siya. Dahil siya pa rin ang unang pangalan na umaalingawngaw sa kaibuturan ng iyong nararamdaman. At kung magpakita man ang taong iyon ngayon, kahit biglaan, alam mong lahat ng nakatago magigising muli. Dahil hindi naman talaga iyon natutulog ng tuluyan. Kung nararamdaman mo ito, kung ang binasa mong ito ay bumanat sa iyong alaala, sa iyong balat, sa iyong nakaraan, magkomento ka dito sa ibaba, totoo ito. Ramdam ko pa rin. At kung talagang nagsalita sa iyo ang kwento na ito, I like mo ang video ngayon na. Hindi dahil obligasyon. Ngunit dahil ipinapakita nito sa universo at sa taong iyon na ang ugnayan ay hindi nalimutan. At higit pa, mag-subscribe ka dito sa channel dahil ito ang espasyo kung saan makakahanap ka ng mga sagot na hindi kailanman ibinigay sa iyo ng mundo. At na marahil hindi mo alam na kailangan mong marinig. Dito naramdaman natin ng magkakasama. Naiintindihan natin ang mga hindi sinasabi. Pumapasok tayo sa mga bagay na tinangkang ibaon ng panahon. Ibahagi ang video na ito sa isang tao na kailangang maalalang hindi nawawala ang koneksyon ng kaluluwa. Nagbabago ito ng anyo. Ngunit hindi kailanman talaga nawawala. At kung nais mong magpatuloy na mas malalim sa pakiramdam na ito, ang susunod na video ay babaliktarin ka, ay click dito at sumama sa akin.